Ayan, for today's video mga katahi, ayan tayo ay gagala naman ngayon dahil wala tayong project. Ah, wala tayong gawa kaya gagala tayo doon sa aking pamangkin sa Cabuyao. At ayan nga, ah, palabas na tayo sa barangay namin. At malapit na tayo sa highway mga katahi. Yan naman naman yung ano, umulan pa, inabot pa tayo ng ulan dyan. Kaya dahan-dahan lang tayo sa patakbo kasi medyo madulas. O sa mga riders dyan, ingat-ingat po sa pagmamaneho. Talagang madulas po ang kalsada kasi yung ulan. Uh, sumingit lang tayo sa ulan kaya tayo nakaalis kasi uh, tumila ng konti. Ayan, kaya maya maya ulan na naman yan. Kaya nakapunta ako ng ano, ng Cabuyao. Kaya ano, naalala ko nga pala mga katahi, uh, yung Robinson Santa Rosa, yung dinaanan namin kanina. Nagkaroon ng ano yan, nagkaroon ng bomb threat daw, nagkaroon daw ng bomba sa loob ng ano, sa loob ng Robinson, kaya lahat ng tao pinalabas. Yun lang, nabalitaan ko lang. Halos two days nga silang wala ng ano, walang operation. Ayan na, nasa S M na nga pala tayo dyan mga katahi. At malapit na talaga tayo dun sa ano, sa uh, pupuntahan ko, sa pamangkin ko. Uh, ano nga, medyo may stoplight kaya nagka-traffic ng konti, pero dire-diretso na rin naman. Medyo maluwag naman kasi ang traffic. Nagkakaroon lang ng traffic gawa ng sa stoplight. Siyempre kailangan nating sumunod sa batas trapiko para tayo hindi mahuli. Uh, kaya tuloy-tuloy lang yung ano natin. Nang minsan lang kasi ako makagala, hindi hindi ganoon kadalas akong makapag-rides katulad nito. Kasi nga, uh, simula nung nagkaroon tayo ng ano, trabaho. Kaya bihira-bihira. Magpagas muna tayo kasi ano, wala na tayong gasolina. Pagas muna tayo. Maganda nga pala ngayon, medyo mura-mura na ang gasolina natin. Hindi katulad dati na umabot ng sixty, seventy. Ngayon medyo bumaba, baba na. Ayan, dire-diretso naman tayo. Kaya pala mga ka, ano dyan, mga tropa, mga katahi, kung ano, paki-comment naman dyan sa baba kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakaabot yung video ko. At malapit na rin tayo dun sa ating pupuntahan. Ayan, ayan, lumiko na nga tayo yan sa may ano, papasok ng subdivision ng, ng pupuntahan natin.
At yan nga, yung nakamotor na yung sinusundan ko, ano, nag-counterflow, nagkasalubong sila ng tricycle eh, kaya medyo nagharang. Tapos meron pang isa dyan, dalawa yan, magkasunod. Mga counterflow sila, nagmamadali sila. Kaya nang gusto makarami ng kita. Kaya lang, pag, delikado yun mga katahi kung ano, dapat di sila na kuma-counterflow, lalo na kung traffic talaga. Uh, dyan yung nagsisimula yung ano eh, yung initan ng ulo, yung nagkakaroon ng samaan ng loob, nagkaaway kasi uh, ayun nga, lalo na kung pagod parehas, tapos yung isa walang kita, ayan, mangyayari yung ganyan. At ayan nga mga, mga katahi, hanggang dito na lang yung ating video. At uh, syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, pahingi po ng isang subscribe at pakiclick na rin yung bell icon para lagi kang updated sa mga video ko. Maraming salamat mga katahi, hanggang dito na lang. God bless you all. Peace out.